Naalala ko po yung lola ko. Saradong Katoliko yun. Deboto pa yun ng Black Nazarene. Kapag Friday, sa aming tahanan, ang handa sa hapagkainan ay munggo at tuyo. Sa mga karinderya, napapansin din natin yan. Kapag Friday, munggo at tuyo, gulay at isda ang hinahain. Bakit nga ba? Halika kaibigan, pagnilayan natin yan ngayon dahil konektado yan sa ating pagbasa. Samahan mo ko sa pagninilay sa salita ng Diyos dito sa Landas ng Pag-asa. Ako po si Nadz Gawat. Bakit nga ba simple ang kinakain kapag Friday? O bakit may ganyang tradisyon? Malamang konektado yan dun sa tradisyon ng pag-aayuno tuwing mahal na araw. Pero bakit nga ba nag-aayuno? Alam nyo, ganyan ang mensahe sa tugon ni Jesus dun sa tanong sa kanya ng mga alagad ni Juan Bautista. Tanong kasi nila, bakit kami at ang mga Pariseo ay nag-aayuno at ang iyong mga alagad ay hindi? At sa kanyang pagtugon, pinapaunawa ni Jesus na ang pag-aayuno ay hindi lamang tungkol sa mga gawain. Meron itong mas malalim at mas higit na kadahilanan. Sabi niya sa kanila, kapag hindi nakasama ng mga bisita ang lalaking ikakasal, doon mag-aayuno sila. Bakit sila mag-aayuno gayong kasama pa nila siya? Simplehan lang natin. Ang pag-aayuno ay gawain na nagpapalapit sa isang tao sa Panginoong Diyos. Isa itong espiritual na pagdidisiplina na naglalayong ilayo ang isang tao mula sa mga bagay sa lupa at ilapit ang kanyang diwa sa mga bagay sa langit. Isinasantabi muna ang kamunduhan para mas bigyan ng atensyon at pagpapahalaga ang kalangitan. Ang pag-aayuno kadalasan expression yan o tanda ng kalungkutan, sorrow, pagsisisi, no? Pagluluksa. Sa Old Testament, nagpa-fast ang mga tao pag gusto nilang ipahayag sa Diyos ang kanilang pagsisisi at paghingi ng kapatawaran sa Kanya. Lahat ng iyan ang ginagawa nila ay naglalayo na ibaling ang kanilang atensyon sa Panginoong Diyos. Sapagkat ang realidad at katotohanan ay kailangan natin ng Diyos sa buhay natin. Kailangan natin siya, ang kanyang pagmamahal, kapatawaran, kapayapaan, awa, ang kanyang pagliligtas. At sa pag-aayuno, layon natin na mapalapit at manumbalik ang ating mga sarili sa piling ng Panginoon.
Sa ganyang interpretasyon at pag-unawa sa saysay ng pag-aayuno, matutulungan tayo ngayon na intindihin kung ano ang tugon ni Jesus, anong ibig sabihin nun nung kanyang sinambit na hindi sila mag-aayuno sapagkat nasa piling pa nila ako. Dalangin ko, kaibigan, na sa kabuuan ng panahon ng Kwaresma ay mapalapit, manumbalik ang ating diwa sa presensya ni Jesus. Yan dapat ang ating sukdulang mithiin bilang mga Kristiyano. Ang makapiling ng masinsinan ang Panginoong Diyos sa bawat sandali ng ating buhay at maranasan ang kanyang matinding pagmamahal sa atin. Dahil kapag kasama natin ang Panginoon, hindi tayo makakaramdam ng lungkot. Sabi nga niya, hindi sila mag-aayuno dahil nasa piling pa nila ako. Kapag kapiling natin ang Diyos, nabibigay niya sa atin ang tunay na kapayapaan at kaligayahan sa buhay. Kapatid, kung ikaw ay na-bless ng maikling reflection na ito, paki-like at paki-share, maging boses ng pag-asa sa mas marami pang tao. Ito po si Nats na nagsasabi sa inyo, sa pagninilay sa pagbasa, may makukuha tayong pag-asa. God bless!